Na kung sino man po ang gustong magsalita na, ay nakausap ko na po yung DOJ na nakahanda po silang tulungan kayo. Basta sasabihin po ninyo yung katotohanan at maituro ninyo yung mga taong nasa likod.
Ayun.
Mas malalaki sa inyo. Ang nangyari nga lang, bumaligtad naman ang DOJ.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video. Live tayo ngayon. Okay, again, live po tayo ngayon, mga kababayan, dito sa YouTube channel, Yutang Tabunon PH. And comment kayo dito kung tungkol dito sa ating mga pag-uusapan ngayon, mga kababayan. Live comment po para makapag ano tayo, shout out tayo sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Okay? So ito pag-usapan natin. Bilisan na natin, mga kababayan, kasi mukhang lumiliwanag na itong mga lahat ng mga nangyayari dito ngayon sa ating bansa, mga kababayan, dahil dito sa mga sinabi ni Senador Marcoleta, Rodante Marcoleta, mga kababayan, kasi may inilabas siya na mga pangyayari bago pa nag-umpisa o bago naglunes, mga kababayan, kasi alam naman natin na ang daming nangyari nung Lunes, di ba? O, nagkaroon ng Blue Ribbon Committee hearing, nagsalita ang Discaya, naglabas ng mga pangalan, kakapunan nagpalit ng liderato ang Senate. So, sino kayang involved dito, mga kababayan? Okay? So, ito nga yung pag-usapan natin. DOJ, traidor nga ba ng bayan? Bakit kaya yun? Ayan yung katanungan natin dito, mga kababayan. At ito, pag-uusapan natin. Okay? So, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. And of course, sa mga nakapag-subscribe, napalakpakan tayo dyan. Yun nga, mga kababayan, comment kayo dyan para shout out po natin kayo. Again, live po tayo ngayon. Eto, play na natin, mga kababayan. Pakinggan na natin si Senador Marcoleta. Eto.
Kailangan mo magpalitaw ng ebidensya eh. Paano mo ngayon mapangangatwiranan na ang dami palang ganitong mga anomalya kung hindi ka kukuha ng tao na tutulong sa'yo? Kaya ko lang naimungkahi na kung sino man po ang gustong magsalita na, ay nakausap ko na po yung DOJ na nakahanda po silang tulungan kayo. Basta sasabihin po ninyo yung katotohanan at maituro ninyo yung mga taong nasa likod.
Ayun.
Mas malalaki sa inyo. Ang nangyari nga lang, bumaligtad naman ang DOJ.
Oh, yun nga.
Akalain mo naman, akalain mo, ito yung nakakapagtaka eh.
Opo.
Kausap ko ang secretary ng Department of Justice. Linggo.
Kausap ko yung kanyang USEC, siguro Biyernes o Sabado. At nakausap ko pa bago ko uli makausap ang Department of Justice Secretary Boying Remulla. Alam niyo naman na magkaibigan kami.
Ay, opo, kahit sa Congress pa, oo.
So, kinumit niya sa akin yun. Ah, okay yan. Sabi niya gano'n. Ang totoo niyan, partner naman namin kayo, ang Senado, para maipasa natin itong Whistleblowers Act. Pagtulong-tulungan natin yan. Sige, pangako muna sa kanila na mabigyan natin sila ng provisional immunity. Kaya malakas ang loob ko sa
Yan, mga kababayan, ha. Oh, anong lumabas dito sa mga pinag-usapan? Ah? Unfortunately, unahin muna natin si Senador Rodante Marcoleta, mga kababayan. Ewan ko kung matatawag nating mali itong nagawa ni Senador Rodante Marcoleta, mga kababayan, na yung nagtiwala siya dito sa DOJ, lalong-lalo na dito kay Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Kasi nga, in the first place, magkaibigan naman sila sa Congress. Congressman dati yan si Boying Remulla, mga kababayan, ha. Oh, again, masasabi ko, I mean, hindi ko, as of the moment, mga kababayan, masasabi ko na ito yung kamalian ni Rodante Marcoleta na nagtiwala siya dito kay Crispin Boying Remulla. Kasi in the first place, mga kababayan, siya yung secretary. At yung amo niya na si PBBM, nagkunwari na naghahanap ng hustisya dito sa mga nangyayaring kalokohan sa DPWH. So of course, ikaw bilang senador, bilang chairman ng committee, Blue Ribbon Committee sa Senado, wala kang malalapitan kundi yung secretary ng isang ahensya na pwedeng makapartner mo sa paghahanap ng sino mang mga responsable nito. So of course, nakiusap siya dito kay Crispin Boying Remulla. Nung Friday, nakipag-usap siya dito kay Undersecretary, of course, tao ni Boying Remulla. Nung Sunday, nakipag-usap siya Crispin Boying Remulla. Oh, nag-request siya na kung mayroong magsalita, handa bang makapagbigay ng proteksyon ang DOJ, mga kababayan. Okay? Ito, mga kababayan, dito natin maintindihan na kaya pala naglabas ng request letter si Marcoleta, mga kababayan, na hindi pinirmahan ni Sotto, <clears throat> yun ay linawin natin, witness protection. Okay? Kasi ang mga binabalita ngayon, mga kababayan, ng mga bayarang media, Okay? Pinapalabas nila na ni-request ni Rodante Marcoleta na gawing state witness. Hindi ako abogado, mga kababayan, pero of course, nung binasa natin dito sa live natin din, sa ating channel, nung binasa natin, naintindihan natin. Kasi klaro, malinaw naman yung request doon, mga kababayan, na witness protection para sa witnesses. Okay? So most likely, sa pagkakaalam natin, mga kababayan, hindi yung state witness nga may mga requirements, di ba? Sabi nga ng ibang abogado, kahit alam nila na may nakuha itong mga Discaya, sabi nga nila pasok itong mga Discaya kung magiging state witness. Oh, may kaibigan ako, mga kababayan, siya na mismo nagsabi, "Oh, ito, pasok yan." Kasi in the first place, sila lang ang nakakaalam, personal experience nila kung sino yung binigyan nila. Walang makapag-refute niyan. Korte lang ang makapagsasabi kung totoo yung sinasabi nila. Necessary din yan. Again, may mga batayan daw yan, mga kababayan, para maging state witness. In fact, pasok na sila. Pero ang ni-request ni Marcoleta, mga kababayan, protection lamang ni-request sa DOJ. Ha? Ni-request. Yung nung Lunes yan, hindi pinirmahan ni Sotto. Si dito natin maintindihan, mga kababayan, anong nangyari bago naglunes. So dito sinasabi ni Marcoleta, nakausap niya ang undersecretary, nakausap niya si Secretary Boying Remulla nung Linggo. Ha? Tingnan natin, mga kababayan. Connect the dots na tayo. Ano pagkatapos nilang mag-usap, mga kababayan, ni Secretary Boying Remulla? Sa tingin nyo, ano kayang mga nangyari? Ha? Sa tingin nyo, si Crispin Boying Remulla, mga kababayan, walang tinawagan? Sa tingin nyo, walang kinausap yan na mas mataas sa kanya? Ha? Kasi nakakaduda ito, mga kababayan. Imagine niyo, alam nating lahat na yung undersecretary ng DOJ at ang secretary ng DOJ na si Crispin Boying Remulla, mga kababayan, yan po ay mga abogado. Ha? Abogado yung lahat. Yung dalawa na kinausap ni Senador Marcoleta. Kahit nga hindi pa abogado, yung katatapos pa lang nag-law, lalo't lalo na yung mga nakatake ngayon sa bar exam, kung nanonood sila, pero karamihan sa kanila, sa pagkakaalam ko, hindi yan nanonood. Pero yung ibang kakatapos lang mag-law, hindi nag-take pa, nag-review pa lang ngayon, Alam nila kung ano yung basihan para mapagbigyan yung request na proteksyon para sa mga witnesses. Ha? And alam nila na pasok yung mga Discaya, mga kababayan. Pero, again ha, sumang-ayon si DOJ Remulla, mga kababayan, nung linggo, nung kinausap siya ni Marcoleta na bigyan ng proteksyon kung sino man ang magsalita at maglabas ng mga pangalan. In fact, hindi pa niya sinabi dito ha, wala pa siyang sinabi na magsasalita yung mga Discaya, mga kababayan. Okay? Sinabi lang ni Marcoleta kung sakaling may magsalita. Again, sumang-ayon si Marcoleta, si DOJ Crispin Remulla, mga kababayan. Ha? Pero, tingnan ninyo, mga kababayan. Nung Lunes, naglabas ng statement si DOJ Crispin Remulla na pinakita rin natin dito, mga kababayan, nung huling live natin. Kasi ay nung pinag-usapan natin yung request letter ni Rodante Marcoleta, pinahayag ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, na dapat daw muna isuli yung mga nakuha ng mga Discaya bago sila bigyan ng proteksyon. Di ba, mga kababayan? <clears throat> Bakit hindi ang ginawang rason ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, na hindi niya mapagbigyan ang request ni Marcoleta kasi hindi pasok doon sa qualification bilang witness na pwedeng bigyan ng proteksyon? Di ba? Bakit hindi yan yung rason? Bakit ang ginawa niyang rason, dapat isuli mo na? Sabi nga ni Attorney Topacio, mga kababayan, bakit ka naggawa-gawa ng sarili mong batas? Wala yan sa batas, mga kababayan, na bago ka bigyan ng proteksyon ng gobyerno bilang isang witness, eh isuli mo muna kung ano yung mga nakuha mo. In fact, mga kababayan, sinabi ko nga, walang makukuha yan kasi yung mga Discaya, mga kababayan, hindi naman opisyal ng gobyerno yan. Walang makukuha yan kung walang nag-uutos sa kanila. Ha? Naging daan yung mga Discaya, mga kababayan. Pero ang gumawa ng daan dyan, para maging ganyan yan sila, eh yung may mga malalaki pa, yung mga politiko.
Ha? So unfortunately, mga kababayan, ito yung nakikita ko. Pagkatapos nag-usap nito ni Rodante Marcoleta at ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, nung linggo, may nangyari pa dyan na hindi alam ni Crispin Boy, na hindi alam ni Marcoleta, mga kababayan. Ha? Ako, matagal na akong nadududa dito kay Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Sa dalawang Remulla, ha? At sa iba pang mga secretaries ni PBBM. Kasi, base dito sa kanilang mga aksyon, mga kababayan, ilang beses ko nang sinabi yan dito, si Crispin Boying Remulla naging congressman yan. So most likely may contact yan kay, may personal connection yan doon kay Martin Romualdez. Yung DBM, mga kababayan, most likely, ha? Kung sino man nag-recommend sa kanya, sa tingin ko may involvement din si Martin Romualdez. Undersecretary ng PCO na si Claire Castro, mga kababayan, sa tingin ko, ha? Isa sa mga nagrekomenda dyan ay si Martin Romualdez. Ha? Kasi base sa mga aksyon nila, mga kababayan, in the first place, hindi nila kayang punahin kung anong mga ginagawa ni Martin Romualdez at ng mga House of Representatives. In fact, yung sa PhilHealth, mga kababayan, umamin nga, di ba? Oh, yung tinanggal, hindi yung bago ha, kasi yung sa PhilHealth ngayon, bago na yan. Yung isa, yung kalimutan ko, yung nag-testify din sa hearing kung bakit nila transfer yung pera. Ha? Isa pa, again, kahapon, inamin ni Vince Dizon na magkaibigan sila ni Martin Romualdez. So dito, mga kababayan, makukonekta na natin. Ha? And of course, balikan natin si Boying Remulla. Kung mapapanood mo siya, o may every Saturday or Sunday yung session nila, yung tinatawag nilang executive sessions, kung mapapansin niyo ako, every week akong sumubaybay dyan, mga kababayan. Kung mapapansin niyo, kung babanatan ng mga kasamahan niya si Martin Romualdez, walang imik yan. Oh, anong gagawin niyan? Ililihis yung usapan. Oh. Katulad din ng ibang congressman, ililihis yan, ililihis niya yung usapan doon sa mga Duterte. So kaya again, nakikita ko dito, mga kababayan, pagkatapos mag-usap ni Marcoleta at ni Boying Remulla, May tinawagan yan si Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Kasi ngayon, ang dali-dali na lang, ano, mga kababayan, may cellphone eh, hindi katulad dati. Halimbawa, noong mga 1980 siguro, early 90s, mga kababayan, na kung saan telepono, at tapos yung mga taong may telepono, yun lang yung mga may kaya. So, kailangan mo talagang puntahan. So, halimbawa, na kung nag-usap sila ng linggo, so most likely, kukuha pa ng oras bago makausap ni Martin Romualdez yung dalawang nasa taas, mga kababayan. Ngayon, ang dali-dali na lang, di ba? Pagkatapos natin mag-usap, pagtalikod mo, pwede kong tumawag kaagad. O sir, may nakuha kong impormasyon, positive. Ha? O sabi ni Marcoleta, may magsasalita na raw. Or posibleng may magsasalita raw bukas sa hearing. Ha? O anong gawin natin? O, so most likely, pwede, posible, sabihan si Remulla, oh, gawa ka ng palusot. Kahit magmukha ka ng tanga bilang abogado, basta mailusot mo lang. O, kaya, ang palusot ni Boying Remulla, mga kababayan, hindi pwede bigyan ng protection. Kasi dapat isuli muna yung perang nakuha nila. Di ba? Palusot ng tangang abogado yan, mga kababayan. Alam ng lahat ng abogado, walang qualification na ganyan para maproteksyonan yung witness, mga kababayan. Yun nga, linawin natin. Protection lang ang ni-request, hindi gawing state witness, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Pagkat alam ko, nakahanda siya na tulungan kung sino man ang tatayo talaga na magsasabi na ng totoo.
Dito wala pa kayong tinutukoy kung sino.
Wala pa. Naihinuha ko lang. Sabi ko, baka sakali. Sige kanya.
Baka magsalita, magturo.
Kasi kako, na-upload ko na ito nung nakaraang hearing. Baka kako merong
Opo. At saka sa programa ito, Sen, noong Biyernes, di ba sinabi niyo na?
Oo, baka merong magkusa. Kailangan nakahanda ako. Kaya nga, tumawag na ako sa iyo. At mabuti naman kako, eh, tumawag ka na rin sa akin para makonfirma natin na magkaugnay tayo sa layo ng ito. Yung, ano, yung Witness Protection Program, legitimate na remedyo ito eh.
Di ba, mga kababayan?
Nasa batas ito eh. Pagkatapos sinabi niya, ba, eh, hindi ko basta ma-approve yan, kinakailangan mo nang isoli muna niya yung mga nakulimbat nila.
Ito na po yung magkapalitan na po eh. Nagkapalitan na ito.
Paano mangyayari yun? Yung sinasabi niyang restitution or indemnification, hindi kasali yun eh. Wala yun sa requirement eh. Hindi pinag-uusapan dito yung pagsusoli ng kung ano. Pwede na siguro pag-usapan sa bandang huli yun. Pero doon sa punto na siya ay nag-a-apply sa'yo, kaya niya lang gagawin yun, manganganib talaga ang buhay niya, kaya nagpapacover siya ng protection.
Apply pa lang eh.